Ari po yung binili ng lahat. Oh. Yan. Mais sama-sama na. Oh, halos parang pinamalingki na. Swertihan lang po naman yung pakyaw na ganyan. No? Mais pa. Ang natira sa atin ay. Ari na lang po ang natira. Oh. Ayaw po. Good morning po sa ating lahat. Ano po? Maaga po tayo ngayon lumusong at gawa ng nangunguha tayo ng paninda po sa bahay. Oh, paninda ni missus Sari-sari po ari kahit kakaunti. Yung kaya lang po ba ibenta dun, tapos pag hindi po naman naubos, ay di siya namin silbing pang-ulam. Ito po sama-sama. Kamote, kangkong, mm, mais, tsaka po titingin tayo ng talong. Maigi rin po kahit makabenta ng mga two hundred pesos po. Ah. Ayos din. Dagdag din po. Mm. Kagaganda na po ng ating talbos. Hindi pa lang po pwedeng pang maramihan. Mm. Ang benta po namin ito, fifteen, oh, dun sa bahay. Gawa po ng minsan po may mga kalaban din po naman nadating ay, oh, yung may kakompetensya din. Pero pag po ito nasa syudad, pwedeng pwede na sa twenty-five, oh, lowest twenty. Yan, oh. Ganda siya, pula. Yan, ay po, oh.
Sariwang sariwa po. Ay palagay ko po ay para po sa ating mga manonood. Ano po, kaya kayo nasa channel na ito. Kumbagay tinitingnan nyo yung mga ano ng gulay. Opo. Ay na, ay na. Ay palagay ko po tayo pare-pareha sa mahilig sa gulay. Oh, kaya kayo narito. Oh. Yan, ito po, paninda. Ito po ay sasamahan pa natin ng iba't iba. Kangkong, mais, ano pa ba? Basta po yung lahat ng ano dito, sili, siling panigang, opo. Tara po. Arda po ang ating napanguha.
Hello guys, uuwi na po kami.
Talbos, tapos ay may kangkong.
May kangkong, sibuyas, talong, silong mangang, okra, tegale,
Narito yung mga paninda, o sibuyas, talong, siling maanghang, okra, ilang piraso. Tapos ay sili panigang.
gulay,
Yan, sama-sama na po yan dyan kahit iko konti.
suka, cry, I like
Kaway, Utoy. Kasama po natin si Utoy, maaga po kami lumusong. Maganda ba sa bukid? Maganda. Ha? Utoy. Nag-ano ba tayo?
Wala.
Wala bang? Naggulay.
Tambay lang din eh.
Ik ik ikaw ay nagtambay.
Dumi. Oo, dumi.
Ay si Papa nag-ano?
Nagtatrabaho.
Oh.
Magkapera.
Ayaw. Naay po.
Hindi naman din eh nagkakatar... Hindi naman nagkakapera din eh.
Bakit saan lang nagkakapera?
Pag may tinda.
Ay, pag nagtitinda, ay di yun din yun. Diretso na po tayo pa uwi para po rin maitinda na. Kumapit ka ha. Papaunahin na kita.
Oh, ano, ano sabi ng ano kami?
Ay.
Ang, anong, ano pagkatapos na pagsigising, ano, sabi daw, sabi daw nang mumuta.
Anong gagawin? Pag, pagkagising? Oo. Ayaw nga.
Sabi nga daw yung mag, yung magic.
Oo. Lalaka, lalaka.
Nakakatawa nga yun.
Oo.
Nakakatawa. Sabi nga daw, sabi daw, ay puta ko yung ang kautuwa ko.
Oo. Si Ate Marian, no? Ikaw ang bantay, Ate Mayan. Bakit? Nasa na mama mo?
Sarili po.
Papa, magkano po? Mama,
Magkano yung mga ganyan?
fifteen po.
nagmamateresang ka daw.
Hindi pa ba yan maano?
Ay, hindi po naman.
Maganda sana ay.
Ari mga talong na iba't iba po ito.
Mama,
Ito yung pantitinda rin dito.
dumi oh.
Oo nga, nakikita ko.
He.
Magkano naman ang talong?
Ay, ano na lang po.
Talong titinda dito?
Oo. Ari po yung maliliit. Pa parang pansarili lang po ari ay.
Oo, ay di babahaginan mo ako sa pansarili mo sabay gano'n.
Mama, may kausap ka daw sa bahay.
Matikman ko lang lalaga ako.
Mm, yan. Oh. Ito po na may walang ano.
Oo, ay gusto ko yung ganyan. Magkano kukunin ko na din.
Ay.
Kukuha naman na po lahat.
Oo, ay kahit ako pwede ko mang kainin yun. Ay, magkano ang mais mo, anak?
Yan, mais po. May fifty.
Ah. May
Titignan ko nga yung may kausap.
Pumunta ka kay ano.
Si ate yun.
Magkano yung mga ganyan yung medyo
Ito po. trenta po.
Wag na po ari.
anak yan, hindi ako, bigyan ko na nga, hindi, hindi ko kilala.
Tsinelas ko!
Ano ba yan?
Sibuyas po, masarap po yan sa ano.
Saan?
Sa noodles, sa panlagay sa itlog.
Ay, ay, sampu din ba?
Lahat.
Papa, yung tsinelas
Ay, magkano ba yung gano'n?
fifteen po.
Sampu ang isa?
ko!
Ang isa?
Sampu, no?
Oo.
fifteen.
Kaya, ay, wag na muna ito. Ayan na lang.
Wag na po.
At bibili ako nung, nito.
Mm.
Papa!
Magkano, anak?
Ku kuhain mo daw ni Marian yung ano. Mamaya, ulit na nabili.
Ako nagpapakuha lang ng pera.
Ano yun lang?
Ako kasi pupunta sa Kuya Elmer at kami magugulay sana ni Maring Evelyn.
Ah, oo. Hoy, kuha nga yung ano.
Hari lang.
Anong tawag dun? Plastic at eh, hiwalay na rin talong.
Mm-hmm. Masarap kaya. Lalaga ako, utoy. Mahilig ako maglaga ko.
Mm.
Mamaya ano ha.
Pipiliin at yung iba may butas.
Ay, tatlo lang naman yata yan.
Yung iba may butas.
Oh.
Pipiliin. Pili, pili.
Eto, oh. Oh. Kukuha lang ako ng pambayad ko sa
Siya
Mm.
iyo, ha.
pabilihin mo.
Pili po, pili. Pumasok po kaya kayo sa loob.
Oo. Yung pansarili lang naman.
Mm.
Ari ang pansarili. Saka yung...
Oh. Hoy, kuha, kuha yung planggana.
Saan, ikaw ba yung saan, saan ka ba na?
Diyan lang po, sa Upyas.
Hindi ba kasama mo yung si Maynard, yung aking...
Oo ah. Ay, pamangkin mo po ba yun?
Ay, yan ay... Ako yung...
Ikaw po ba ang Tita Lucy? Hindi.
Ay, ako, ang tatay ko pa, ako, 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 yung si Natia at Tia Lucy, Ate Lucita, kapatid ng tatay ko, kapanganay.
Richard!
Ah, yung po ang kasama ko lagi. Nung kami nagtatanim.
Sabi ko nga ay, sabi ko, mahal din naman ng mga ano.
Ay, lahat po yung mahal.
Oo, ay ngayon ay mais na, ma, mais na pula na yung ginagawang pins ng nakatanim ko doon.
Uh,
Mahal din nga ay, di nauutang naman yung isa.
yeah, pili po, pili. Eh, may napasama pa oh.
Ako yung mahilig sa gulay, especially kahit hindi ko man ibenta, ay ako talaga ay pangkain, nire-rep ko na lang.
Pangkain.
Yan naman talbos, madali lang din i-dispose sa kinse. Ibigay mo lang sa pusa ang parang makamay lima.
Mm. Mm. Ayun po talaga.
Alam yun ni Maynard. Alam ni Maynard yun ako nagtitinda.
Ano po ang pangalan niyo, tita?
Sabi mo si Ate Lani.
Ako lang naman napunta dyan kay Kamaring, kay Kuya Elmer.
Mm.
At kami ay, masarap pa nga yung mga ganari eh. Oh.
Oo nga ho, ay ito po pati hindi na spray. At ito'y pan, pansarili namin ari.
Ayan, gusto ko. Ay gusto ko pag hindi spray, magkakasundo tayong dalawa kahit mga dalawang kilo. Ako'y lagi may...
Pero pagkadalang po naman. At yan ho ngayon ay hindi na spray nung nakaraan po, na spray para po ba nalipas din yung mga maninira?
Oo. Kung gusto, alam mo marami akong ano nito, yung ano nga yun, yung binhi.
Binhi po ba?
Nakatubo na.
Tubo na po pang...
Dapat sana, itatanim ko yun. Ako'y janitor dati dyan sa West three. Ay, ay di ako'y natanggal.
Uh-huh.
Kapalit ako ng Kuya Laring namatay. Kamag-anak ko rin yun.
Lari po bang?
Ilar ko. Ang asawa ni Ate Loli.
Oh.
Di ka ba taga rito? Di ka ba pinanganak sa Upya? Ako'y upyasin tal.
Alupay po.
Ay, pala ay. Sina, ay, mga labado yan sa Alpay. Ay, sina ano nga yata, sina Pala. Yun ikat, ano ba? Sipro. Ako'y maraming binhi sa bahay sa Mayuwi. Ay, ang problema.
Uh-huh.
Ikaw ba'y lagi na dito?
Ay, pa, pag po Sabado kami laging magtitinda.
Kaya pa rito. Ay, di ako paparini hala. Bibigay ko na lang sa iyo yung mga binhi na yun. Matatangkad na siya. Hindi itanim mo. Umaga. May araw-araw akong talong. Alam mo ba yung green? Mas magandang itanim yung green.
Ayun pong bilog.
Oo, meron ako nun. Galing sa Unisan. Ang asawa ko'y Unisanin.
Mm. Yan, pumili ka na lang po di yan.
Mm.
At pag hindi na namin mabibintayan, ay pangkain na namin.
Ay, oo. Kahit naman ako nung ako'y nag, ano, mas gusto ko pang dinala mo sa akin pako, laing. <laughs> Mas gusto ko pa yun.
Mm.
Baka ako'y bumili sa iyo nun. Yung mga ganun. Nangu, nangungu, alam mo ba yung nasa ibaba ni Natia, doon sa baba, di ba yung ano nga tawag doon?
Yan, nasa mais.
Yung, yung uh, ibiya, doon sa baba.
Mm.
Doon ako nangunguha ng labong at pako.
Pako po nung una.
Oo. At yan namang ibiya. Baka isang kilo na yan.
Ah, baka po wala pa.
Yan. Ay, may mga, ano nga ngayon sinasabi mo, may mga ano ba siya, ano, butas.
Butas.
Ang gawa ko, utoy ha, huwag kang maano ha. Sa Lucena, ang Mayuy malapit sa Lucena, kahapon bumili ako ng ganyan, ay, yung <laughs> ganun-ganun na, mas malaking kikitain mo pag yung bang tinapyas-tapyasan mo na.
Ay, hiwa-hiwa na po.
Oo, ay, ako'y nabili pa ng ganun per kilo, ay, mas maganda pa yun.
Mm.
Kasi kita mo yung, yung butas, ano.
Huy, baliktad.
Oo nga, oo nga eh. Yan ang hindi ko maano, yan ay maselan niyang itanim, ang daming kailangan mo isprayan yan. Ay, ang laki ng gastos, mahal ang ma mahal ang,
Hindi rin po gaano. Pag malawak po hindi. Mahal po ang pang-spray pero pag malawak ay sakop.
tama na yun, ano, baka, uh, kasali ba ari?
Timbang daw ari, isang kilo daw.
Ay, sabay ganun.
Ay, iba po yan.
Masarap pa yan.
Ayun, idamay mo na po yung okra at kahit yun na rin ang kilo.
Ay,
Ari po na may ilang piraso.
yan. Tama yun. Eh, na isinasapaw ko lang sa sinaing.
Oo, oh, ari po yung maganda.
Ako din naman ang kakain yan. Hindi, hindi ako masyakayan.
Bagong-bago.
Ako na, ang ganyan ang kainin ko sa akin. Ay, yung akin ay pula na. Pula.
Hmm. Tingnan mo daw ako isang kilo.
Kulang pa.
Kulang pa.
Dagdagin pa po ng ano.
Mm. Ay, maganda ang timbangan mo, ano.
Ari pa okra. Opo, oh, ari pa oh.
O, sige.
Wala pa yan.
Yan, sa, tal sa talong na po.
<laughs>
Yan, eh, puno mo na po.
Ikaw, Nini, ay tayabasin, hindi ka taga-apugan. Parang kamukha mo tas, kamukha, anak, kapatid ka ni Rene, hindi naman.
Opo.
Hindi po.
Hindi po.
Taga Mateo na po yan.
Ah, kamukha mo tayong bunso nila, eh. Mm. Mm. Marami pa, baba.
Kulang pa isa.
Isa pa. Ay, dalawahin mo na, tawad na yung hiling na isa.
Opo. Oo.
Mm.
Ang liit ng isa.
Ah, maliit pa pagka. Ay, gusto ko pa nga yung maliliit.
Sakto.
Ay, ayos na.
Opo.
Tawad mo na yung isa. Magkano yung babaya?
Alin?
Ay, bayad ako sa mais, ano.
Opo.
Ari, ay,
sixty po.
sixty at saka thirty. Ay, ninety, nagpapakuha lang akong pera.
Opo.
Kulang ito. Dala ko'y one hundred, ako'y bumili ng pas pasalubong sa tiya.
Yeah, pansariling ulam na po namin, ari.
Ay, oh, iilang piraso naman kayo. Kami naman ay
Ari po yung binili ng lahat. Oh. Yan. Mais sama-sama na. Oh, halos parang pinamalingki na. Swertihan lang po naman yung pakyaw na ganyan. No? Mais pa. Ang natira sa atin ay. Ari na lang po ang natira. Oh. Natira ay sili. Yung talong po ay pang sa amin na lang po yan. Sibuyas. Ibababa ko na ulit ari isang sako. Oh, may nahulog pang talong. Oh. Pag hindi nabenta, ulamin na natin ari. Saan ka, Otoy?
Bahay.
Ikaw. Pasuyo daw. Ay, ako na. Saan na rin? Diyan na.
Diyan, sa tabi.
Ilaw.
Tsinelas.
May nabinta ka na kanina. Yung lalaki, bumalik. Kuya Gary. Hindi. Ha? Lalaki na, ano? Lalaki pa, ano? thirty. Yung pong ibang bungi, pang tawad na.